Sino ang nasa loob ng banga? Bulaga! Bulaga! Peekaboo! Chicken! You saw the chicken. Aiyl? Aiyl! Ayaw siya payagan ng daddy niya maligo sa saba. Pumunta na lang siya dyan. Baby! Wow! Aiyl! Aiyl! Ay! Halimaw sa banga. <laughs>
Halimaw.
Ahem! Aiyl! Be! Be! Bebe!
Tawag ka ni Mami, ah.
Wow! Bulaga! Nakababa nga. Bulaga! Wow! Ay, lolo ko. Ay. Ay, lo. Wow!
Kulit eh, no?
Ganyan kakulit si Aiyl. Konti naman ng tubig.
Ah, oo, malumos.
Aiyl! Look ko, Aiyl, baby! Gusto niya pa dun pumunta sa kabila.
Pangit na sa kabila. Look to Mami, oh. Tingnan mo kay Mami, oh. Ano ba yun, ano niya?
Wow!
Ah, kulit.
Be! Oh, nanay, oh, nanay. Nanay, tatay. Oh, si tatay, oh. Be.
Si tatay, oh.
Hey, tatay. Ah, hello, hello. Oh, kay tita. Abdadi. Oh, kay tita pa, kay tita, tsaka kay tito. Hey, daddy. Hi, bye-bye. Baba ka na, baba. Baba na dyan.
Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Shh. Ayaw nyo.
Sayaw.
Tanggalin mo nga siya.
Sayaw, sayaw pa.
Tanggalin mo nga siya, Gan.
Rain, rain, go nga.
Rain, rain, go away. Come again another day. Little children. Ayaw niya. Tanggalin mo nga siya, Gan, kung ano magiging reaction niya.
Teka. Tama na. Enough na, enough.
Enough. Enough na. Ay, ayaw mo na.
Oh, doon naman. Oh.
Oh, dyan naman siya.
Alalayan mo. Hi.
Ang kulit.
Hi. Oh, may fish. Saan ang fish ba? Ha? Shh! Tingin dito. Hi, hi kay nanay. Hi. Jesus. Aba, may kiss pa kay nanay. Kiss din kay tatay. Dali. Ganon. Masisiw. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Swim na kayo ni daddy sa suba.
Wag ah. Ang dumi.
Bye-bye. Bye-bye. Oh, dinided man ako. Ayaw talaga. Aba, susa. Babasahin mo si mami. Rain, rain, go away. Gan, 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 gan.
Ang pitoy.
Bye-bye na, bye-bye. Baba. Say baba. Chicken be, oh. There's the chicken. There. There.